Natin si Don Siopao. Ayan si Don Siopao. Ay, naku, nilusob naman itong isa. Sarap buhay. Kapapalit ko lang ng sapin ng mga upuan. Huwag iihi dyan, ha. Hmm? Huwag pupupo dyan, ha. Upo-upo lang, ha. Ha, Siopao? Siopao? Siopao! Ay! Ay! Active na naman. Nako, handa na namang umarangkada yan. Mananakit na naman yan. Upo lang dyan, ha. Nako, ayan si Aba, oh. Sige, kalmutin mo, patola yan. Laka, pinunit mo na yung karton. Sige, ngat-ngat pa more. Kinakain mo yan? Gutom ka ba? Diyan ka pa talaga sa basket, ha? Siopao. Ikaw talaga, Siopao, ha? Ayan. Ano yung ginagawa mong yan? Huwag mong sirain yan, ha? Ibang klaseng trip mo na naman yan, ha, Siopao. Nagtago. Siopao, kinakain mo yan, ha? Kinakain mo yan? Hmm? Hmm? Para kang rabbit yan, ha? Kangaroo ka ba? Rabbit ka? Lahat na lang inangat-ngat mo, ha? Sige. Kinakain mo yung karton, ha? Aalisin ko na yan dyan mamaya. Siopao. Tuwang-tuwa ka dyan, ha? Ibang klaseng trip mo, ha? Ay, labas na dyan. Huwag mong kinakain yan. Labas dyan. Psst. Siopao. Labas dyan. Ayan na si Choco, oh. Pau Pau. Grabe talagang ipin nito, oh. Parang daga. Oh, ayan si Choco, oh, laro daw kayo. Labas dyan. Labas dyan. Choco. Labas na dyan. Ayan, oh, laro daw kayo ni Choco.
Hayaan mo na, Choco, ayaw makipaglaro. Ngat si Siopao, hayaan mo siya. Palo ni ate yan paggising. Saan na si Siopao? Saan na si Siopao, Choco? Ayun o, nagngangat-ngat pa rin. Nandun sa loob ng basket. Siopao. Di na naman sila bati. Kanya-kanya na naman silang laro. Siopao. Ayun o. Naiinggit naman yung isa, walang kalaro. Bantayan mo hanggang sa lumabas dyan. Lalabas din yan dyan. Ayan, stick na lang tuloy kay Siopao. Na kay Choco yung daga. Tingin nga, baka warak-warak na yan ah. Nasa kanya yung daga. Kay Siopao yung stick. <laughs> Siopao, huwag mong ngat-ngatin yan, masira. So, ayan, sa mga nagtatanong kung anong pagkain ni Siopao, ito ang pagkain ni Siopao. Ayan. Siopao, ayaw kasi ni Kisame ng wet. Ayan. Goodies. Hindi ito sponsor, guys. Binili namin ito lahat. Ayan, iba-ibang flavor. Ayan. Yan, may tuna. Maraming flavor ang Goodies eh. Yan. Healthy mackerel. Yan. Yan ang paborito niyang pagkain, kaya yan ang ini-stock namin. Yan. Iba-ibang flavor. Tender tuna. Yan. Maraming flavor ang mackerel eh. Yan.
Yan, marami siyang stock. Ito naman ang sa malalaking aso. <laughs> Yan, kay Choco. Yan ang Cesar ni Choco. Yan. Hindi sila magugutom, guys. Pero, si Siopao, kumakain pa rin ng dry. Yan. Yan ay OC. Pero mahina kasi siya sa dry, kaya ito talaga ang favorite niya. Yan. Si Choco naman ay Cesar. Lahat ng flavor ng Cesar, wag lang chicken. Minsan-minsan lang kasi nangangati siya. Yan. Sa mga big dogs. Yan. Ito pala kay Choco din. Pero pwede rin sa malalaking aso. Vitality. Nilagay ko na sa canister. Pero hindi ko nila inalis yung plastic kasi baka mapagkamalang pagkain ng tao kasi lagayan ng pagkain yan ng tao eh. <laughs> Yan. Para hindi ma-expose. Tapos yung tips ko pala guys, kapag dry, ay wag nating basta-basta ilalagay kung saan na yung paglalagyan natin ay kunwari magmo-moist. Kasi uuurin po yan. Dapat hindi siya nagmo-moist o hindi napapatakan ng kahit anong tubig. Kahit patak-patak lang o ano lang, mabasa lang ng konti ay mag-aano yan, magbubukbok, magkakaroon ng uod, nakakadiri, gagapang. So, syempre masisira ang tiyan ng ating alaga. So, yun lang guys. Update lang sa mga pagkain ng aking mga alagang dagul at tiyanak. <laughs> Dagul at tiyanak. Vitality para kay Choco. Yan. Vitality. Kasi kailangan pala rin daw na may nangangatngat ang aso kasi para sa ipin nila. Yan. Tapos, ang kanilang treats ay yan. Kasi sa totoo lang, ayaw nilang mag-toothbrush. Yan. Kaya dapat may nangangatngat din sila. Ayan si Choco, oh. Ang mayabang na si Choco. Choco! Ang aga-aga mo nag-iingay, ha. Andito na yung mga pagkain mo. Na-choosy ka. Choosy yan, halika. Oh. Oh. Treats. <laughs> Pag treats, lalapit yan. Pero pag hindi, nako, magpapahabol pa yan. Gusto mo na ng treats? Maya na, maglilinis pa si mama eh. Ayan, oh, mga nakaabang.
Maya-maya, mag-exercise muna kayo. Takbo-takbuhan, dali. Exercise muna. So, ayan. Ayan, guys. Mas marami pa ang pagkain ng aso sa tao. Ayun ang sa tao, oh. <laughs> Halo-halo na. So, ayan lang. Good morning sa lahat. Bye-bye. Bye-bye na haba. Bye-bye. Laro lang yan, ha. Si Kisame, oh, nanonood lang sa inyo, hindi kayo nahihiya. Naglalaro kayo, parang nag-aaway na. Tama na, pagod na si Siopao, oh. Si Kisame gusto rin makipaglaro, kaso ang mga laro nila, mga bardagulan eh. Eh, si Kisame, 5 years old na yan eh, oh. 5 years old na yan. Tanda na. Aba, ang Don Itim, kagigising lang. Ala, hindi na nahiya, ang laki-laki, tamad. Kagigising mo lang. Sus mio. Wala, mag-umihi ka na. Choco, Siopao. Tama na yan. Ayan. Ako habang nagkakape ng isang pitchel. <laughs> Nanonood sa kanilang mga harutan. Basta walang sakitan. Wala pa namang umiiyak sa kanila. Sa araw-araw na paghaharutan at bardagulan nila, wala pa namang umiyak. <laughs> Sige. Katatapos ko lang maglinis. Kape-kape muna.
Ay, mayuyupi nyo na naman yung pads ha, tapos iihi kayo sa sahig. Ayan, si Itim bumalik sa pagtulog. Tama na yan. Kisyang, okay na si Kisyang ganyan, behave, behave lang yan eh, no? Behave lang yan. Pag ganyan-ganyan lang yan, bait yarn. Kisyang, bait ka, di ba? Bait yan eh.